Yan po yung karamihan dito po sa amin, ito nagiging problema sa niyog, lalo kung mga bagong tanim ano po.
Ayan po, tama-tama po sa mga kagaya ko na nagkakaroon ng problema sa ganitong dahon ng niyog. At yan po ay makikita sa sa talbos na, na tumutuyo. At yan po ang kulisap na yan ay nag-uumpisa sa uod hanggang sa maging mature siya. Kaya mapapansin natin na yung dahon ng niyog ay talaga pong nanunuyo at hindi tumataas yung niyog. Kaya po kailangan nating sugpuin nang sa ganun po ay hindi mabansot at tuloy-tuloy sa paglaki yung ating mga tanim na niyog.
At ngayon po ay gusto ko magpasalamat dahil nag-request po siya sa akin na ulitin ko daw po yung kung paano yung uh, puksain yung kumakain sa niyog. So kung ano ang paggamit at yung mga ina-apply na pesticides ano po. So shout out kay Albero Alicia six three seven nine. Uh, maraming po salamat sa inyo at uulitin po natin yung vlog na yon para mas malinawan po ninyo yung ating gagawin. Ano po? Maraming po salamat ulit sa inyo pong lahat. Hindi ko man po kayo maisa-isa, basta maraming maraming pong salamat sa inyo. So ayun po, uh, kukunin ko na po yung ginagamit ko na pang-pesticides. So ito pong papaliwanag ko sa inyo ay base lang po sa aming karanasan sa paggamit ng uh, pesticides na to para lang doon sa niyog na nasisira na yung dahon ano po. Dahil may mga kulisap na talagang sumisira ng mga talbos. Uh, kailangan natin puksain para hindi siya mabansot at tuloy ang paglaki. Kasi may time na pwede pa siyang ma, ano, matuyo yung lahat ng talbos at tuluyan siyang mamatay. Ano. Ngayon, uh, ito yung ginagamit namin, Simbus. Ayan. Kung sixteen liters yung tangki natin, yung nasa yung ginagamit na pang spray. So dalawa pong takip nito, puno. Ina-apply ko doon sa sa dalawa, sa isang tangke na sixteen liters. So dahil ang gamit ko lang naman at itong maliit lang, ito, dalaw, nilagyan ko lang po ito ng dalawang kutsara na kuan na Simbus ano po. So dahil nagkabutas na nga po siya, dahil medyo matagal na itong gamit, ito lang ginagamit ko at magaan siya. Dahil hindi naman siya lahat na meron, so yung pangilan-ngilan lang na mayroong sumisira ng dahon, kaya Ito lang aking dala. Timplado na po ito. So may tubig po yan at may dalawang kutsara na Simbus. Ano po? Puno po yan dito. So sa tangke ng po na sixteen liters, siyempre tubig po yung laman bago lagyan ng dalawang takip na Simbus. Naranasan ko rin gumamit ng malatayon. Ayan, uh, karate, and then uh, dati may mga yung mga ginagamit ko nung una, wala na wala na ngayon eh. So binago na yung mga uh, pestisidyo na ngayon. So yun na lang ang sa ngayon. Uh, nakaano ako sa ano, naka steady ako sa Simbus, ano po. And then sa mga gulay naman, uh, ginagamitan ko siya ng lanit at saka Simbus din, and then seven. Pwede rin siya. Pero sa nyog, para mapuksa siya talaga siya, ay subok ko na itong Simbus. Ano, meron pang iba, mas mahusay dyan, pero sa karanasan namin, okay naman na namamatay naman yung mga kulisap na talagang sumisira sa dahon ng nyog. Puntahan na natin yung mga nyog na may mga uh, kumakain na kulisap para maipakita ko sa inyo kung paano ko ito na-apply o ni-spray. Ano po. Ayan, oh. Kaya harvest na natin yung saging dahil may hinog na. Ayan. So may kasama ko ditong maniniba. Ayan. May hinog na, oh. Oh. Kinain na ng ibon, oh. Ang laki ng torda, no?
Hmm. Hinog na.
Hinog na.
Hmm.
Oh. Diba?
Maunahan pa ng ibon.
Kaya kailangan sagad natin yung putol. Hindi naman sagad na sagad. Basta importante mababa para hindi sagabal sa mga suwi. Para maka diretso ulit ng tuloy. Ay.
Mamaya, lalagyan yung suka.
Ayan na. Dadala na sa kanyang kubo.
Yan. Uwi na po.
Ayan. Halos may bunga na. Lahat, ang dami, oh.
Mababa yung yung portion na ito, yung pinagtatanim ng saging. Kaya pag bumagyo, dahil bundok dyan, pataas dyan, tapos dito sa kabilang side, may bundok din dyan. Ayan. Ayan, pataas din. So hindi hindi siya basta-basta ma tatamaan ng malakas na hangin. Na pero lang siguro super typhoon ano. Ayan. May mga puso, may mga napuso pa rin. Ang dami na rin nating gabi dyan, San Fernando. Ayan. Medyo maluwak-lawak na rin yan. Oh. Ganda na sabaw. Halos may bunga na lahat, oh. Ayan. Nakakatuwa. Sarap sa pakiramdam pag ganito. Na yung pinaghirapan. Pag naka ilang buwan na ang ating itinanim, kalipas ng ilang buwan, may aanihin na. So yan yung niyog na natutuyo. So i-sprayhan natin yan. Uh, isprayhan natin ng ano, pamatay kulisap, ano, ng pesticides. Mm. Dami-dami na ito. Dami ng bunga ng saging. Taas ng puno yan na. Ayan ang bahay niya. Kasi may bahay dito para makita niya yung mga tanim namin dito para hindi nasisira ng mga yung nakawala na mga ano, hayop, no, yung mga alaga na kalabaw at baka. So, ito na po yung ano, three months ago ko na itanim. Ngayon, ayan po yung nagiging sakit ng nyog, yung kakaroon po ng ganito. Ayan o. Yung mga itim-itim na ganito. Ayan o. Kung mapansin po nyo, ito yon. Ito yung kumakain niya. Yung uod na ito. Yan po oh. Yan. Yan, gumagalaw po oh. Yan. Yan po siya. Yan. Hanggat hindi po ay nagiging mature, yan po yung sisira sa mga dahon. So para mawala po yan, dahil hindi man natin lahat may isa-isa yan na puksain, kailangan po natin gumamit ng pesticides. Ayan po. So ito po yung aking tinimpla na mix sa tubig na ano, simbus, ano po. So spray natin para makita natin yung epekto niya.
Ayan. Spray natin. Ganyan lang po yung nag-spray. Ayan. Dahil hindi naman po lahat, pangilan-ngilan lang may, may sakit na ganito. So kaya maliit lang yung ating dala na pang-spray. Ano po. Ayan. So pati sa ilalim, kung pwede sa ilalim na ganito, isprayan ninyo. Ayan, kailangan natin ma-sprayan yung papaganyan para kahit umulan, meron pa rin siyang panlaban sa ano, kasi pag nakaulan yan, wala sa ibabaw lang, maaaring sumama yan sa ano, sa buhos ng ulan. Ayan. So importante dyan, yung mismong talbusan ang tamaan dahil meron po yung mga uod, ano po. So ganyan po ang ginagawa ko lang para mapuksa natin yung mga kumakain sa talbos ng nyog. Kahit ganito pong kataas na yung nyog, kahit ganyan po siyang kalaki, kinakain pa rin po yan ng kulisap na yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Pero nakakasira po talaga ng talbos ng nyog. Ayan, kung mapansin nyo, may mga itim na yan. Naandyan yan po sa loob. So kaya, kaya kailangan po na pag-spray niya ay matamaan ito para mapuksa natin yan. Kasi pag naandyan pa rin siya, hindi natin yan mapupuksa, dadami po yan. Ganyan lang po ang ginagawa ko. Mas maganda po yung malaking sprayer para sa ganun po ay marami yung laman. Ano po ay na naunawaan nyo kahit paano yung aking paliwanag tungkol sa pagpa pag-spray ng uh, pagpuksa dito sa ano, sa ganitong klase ng insekto. Ayan, tingnan natin dito isa. Yung pansin niyo ito, mas malala ito. Kahit malaki na siya, ang dami pa rin yung tuyong dahon.
At yun nga po pala, bago kayo mag-umpisa na mag-spray uh, ng pesticides, kailangan po nakagwantes, naka-jacket, naka-mask, at nakasalamin. Yung goggles ano, para sa safety na rin.
So mag-uli yung kanyang ano, ganda. Hmm.
So ito, papakita ko sa inyo naman yung pag malalaki na yung uod na dilaw na yon. Ito na po yung itsura niya. Yan, kumakain pa rin po yan ng ano. Yan o. Na-sprayan ko na po yan. Yan, kaya medyo umagal na siya. Oh. Hindi na lumalakad. Ah, ganyan po yan. Yan ang klase ng insekto na kumakain ng dahon ng niyog. Kaya kailangan po mapuksa ito dahil hindi po lalaki yung ating, ating tinanim. Yan po. Ayan na. Daan na. Ayan po, obserbahan natin. Tingnan natin. Oh, ayan. Bumabagal na siya. Oh. Oh, yan po yung epekto ng Simbus. Ayan oh. Ayan. Pinupokus natin para makita ninyo kung epektibo pa talaga yung ginawa, ginawa natin na pag-spray sa kanyang klase ng kulisap. So, ganoon din po doon sa parang sa lagubang na malaki, wala na po tayong makita ngayon eh. Dahil na-sprayan ko palagi po. Ay ganito rin, Simbus din po yung ni-spray ko. Kahit na wala pa siyang ganong klase ng insekto, ay ini-sprayhan ko na po yan. Ay ngayon lang, medyo mahaba yung tagulan dahil lumaan pa nga yung mga bagyo. Napabayaan po to dahil pagka lalong umuulan, mas malambot po yung mga talbusan nito. Mas maaktibo po yung mga kulisap para kumain ng mga talbos ng mga halaman na tanim natin. Ayan po. So yung saging po na yan pala, ayan. Dati po yan, inuod din po yan. Ngayon po kita ninyo, maganda na. Oh. Yan, ang inispray ko rin din po dyan,
Ay Simbus pa rin po.
gumanda na po. Dahil yung talbusan niya, puro uod talaga. Hindi gumanda yung dahon dahil puro butas. Dahil yung uod niya ay nando sa loob ng talbusan. Kaya hindi siya agad matamaan. Kaya kailangan talaga paulan. Yung nasa ibabaw ang dudugtungan yung sprayer para sa ganun matamaan yung pinakabutas ng uh, talbos at uh, mapasok yung ano, yung talbos mismo. Oh. Ayan. Kasi pag buso pa siya, yung talagang makipot pa yung pinakabunganga ng talbusan niya, hirap patamaan yan. Kaya kailangan mahaba yung ano, may tikin, may kawayan, ano po. So ayan, tingnan natin yung ano natin kung talagang epektibo. So ayan na po, oh. Yan na po yung epekto ng Simbus. Oh, tingnan niyo po, ayan, oh. Ayan. So ayan po. Effective po yung ating ano, spray. Saglit lang po yan. Seconds lang po, halos na wala na yan.
Basta matamaan lang siya. Kapag may mga maraming mga yung nakawala na kambing, mga kambing na hindi nakatali, ano po, ay ang hilig niya kumain ng ano, mga talbos ng mga tanim, mga nyog, kahit talbos ng luya, kinakain niya. O ano man dyan. Natinanim natin, mga rambutan, mangga, kain po niyan. So, ang pinakamabisa po niyan, para hindi kainin naman ng kalabaw o baka, yung dumi, yung dumi po nila na sariwa, siya po nating ano, titimplahin sa isang timba. Ah, yung isang yung dumi na sariwa. Kukuha po tayo sa backyard natin kung may alaga tayong baka o kaya sa mga pagalaan, ano po, sa mga pasturan. At kukuha po tayo ng sariwang dumi. Lalagyan po natin ng tubig yung isang timba. Natin kung may timba dito. Yung ganito. Pakita ko sa inyo. Kasi wala ditong dumi pa eh. Wala naman ditong kalabaw na ano. May, may labahin pa. Isang ganito, timba. Yan, may labahin pa nakalagay. Pakita ko na sa inyo. Sa taas nito, lagyan po ng dumi ng hayop yung tubig para banawin dyan. Kapag naibanaw na, natimpla na, pwede po niyong salain. Salain po ng tela at ilagay sa sprayer at spray po sa ibabaw. Sa ibabaw na ganito. Sa ibabaw dito, spray dito at saka po sa ilalim. Kung wala po namang sprayer, pwede pong gumamit tayo ng mga lumang tela o yung mga basahan. At sasoso natin, lagyan ng tangkay at ikukuskus dito. Ano ba, ikukuskus na ganyan, may tangkay, ganyan-ganyan lang. Ayan, dahil na ganyan. Pag naamoy po yan ng dumi ng, ng, yung dumi ng hayop, naamoy ng kalabaw o baka, hindi na po niya yan kakainin. Yan po yung kontra sa kanila, yung dumi nila. Kaya tuwing ano, kung medyo marami talagang mga alagang alpas dyan, no, nakawala, yung mga nakawala na hayop, ano, kailangan every one week maglalagay po. Lalo kung naulan, mas, mas malimit pa. Para sa ganon, yung amoy nung dumi ng hayop ay hindi mawala. Dahil yun po ang kontra sa kanila at hindi po kakainin. Lalago po ang nyog ng tuloy-tuloy at hindi mababansot. So, ayun po. Maraming pong salamat.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!